Ang programang ito ay rated SPG. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Elma. 24 years old, from Manila City. Dalawa na ang anak ko mga idol. Isang anak sa pagkadalaga at isa naman sa kinakasama ko ngayon na si Rene. Tricycle driver si Rene. At ako naman, katiwala sa laundry shop. Sa totoo lang, kahit dalawa na yung anak ko, gusto kong ituloy yung pag-aaral ko mga idol. Elementary lang kasi yung natapos ko eh. At kahit papano, gusto kong mag-high school para naman hindi ako ikahiya ng mga anak ko pagdating ng araw. Ang kaso nga lang, hindi supportive ang kinakasama kong si Rene. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Elma. And I thank you. Ayan. Tagal mo naman.
Ay, pasensya na, medyo traffic eh. Yeah. Hop! Yeah.
Oh. Oh, halika na. Isasara ko na tong laundry shop kasi gabi na rin eh.
Oh, teka, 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 teka.
Oh, bakit?
Halika, pumasok muna tayo.
Ano?
Pumasok muna tayo dito sa laundry shop mo. Ako na magsasara.
Sandali. Ano ba?
Teka.
Bakit?
Yeah. Ayan. Dito muna tayo sa loob.
Ano ba yan?
Ano ka ba? Kasi, namiss kita eh.
Bakit ba?
Maghapon ka wala sa bahay eh.
<laughs> Ano ba, Rene?
Ano ba eh?
Sandali.
Ito naman oh.
Bakit?
Makikita na naman tayo dito sa CCTV. Kahit close na yung shop, naka-open yung CCTV.
Oo nga pala eh, no? Ito na kasi pagkakataon natin, wala tayo sa bahay. Hindi tayo maistorbo ng anak natin eh. Ah, teka, teka.
Rene, wag na dito. Baka mamaya masisante na ako pagagalitan na naman ako ni Tio Pablo.
Eh, hindi nga tayo dito. Doon tayo sa banyo. Tara.
Ano ba?
Tara na.
Sandali.
Saglit lang naman to eh.
Rene.
Halika na, Elma.
Ano ba? Sandali, Rene!
Ah.
Mahilig makipagtalik ang kinakasama ko na si Rene. Wala na nga siyang pinipiling lugar, mga idol eh. Basta inabutan siya ng init ng katawan, pepwersahin niya ako kahit labag sa kalooban ko. Wala naman akong magawa, mga idol. Kasi ayoko rin na ipagpalit niya ako sa iba. Pero kahit ganito si Rene, responsable pa rin siyang ama sa anak namin, mga idol.
Hire? Papa, paano po babasahin to?
Ano ba yan, anak? Eh, anong here?
Hire?
Here.
Here?
Oh, here.
Here?
Oh, here.
Here po.
Yan.
Okay.
Oh, si mamaya na kita tuturuan na kasi ayusin ko pa yung electric fan. Masyadong hindi na malakas yung hangin, ha?
Oh, Mama?
O, diyan ka muna. Yeah.
Mama?
Nak, ano ba ginagawa niyo dyan?
Mama, tinuturuan po ako ni Papa magbasa. Oh, paano po babasahin to?
Oh, ano yan?
Vegetables.
Ah.
Vegetables.
<laughs> Sandali, sandali.
Mama?
Mahal!
Ah, bakit?
Halika nga rito! Bilis!
Ah, ano ba yun?
Ay, ano nga yan, nak?
Oh.
Ay, eto yung papa mo. Nak, ay, mahal, basahin mo nga to.
Ah. Ah, sige, sige, ako na lang. Ah, anak. Eh, huwag ka muna magpaturo kay mama mo, ha? Kasi busy si mama mo, naglalaba eh. Ha? Ah, ako na lang magtuturo sa'yo. Ano ba yon?
Oo.
Sige po. Ano?
Vegetables.
Vegetables.
Balls. Ganon.
Balls.
Vegetable. Ah, vegetable.
Vegetables.
Vegetables.
Oh, ayan ha.
Gulay, nak, gulay.
Gulay, ha?
<laughs> Gulay pala yun.
Gulay.
Oh, ito. Apple.
Ha?
Apple.
Apple.
Ayan. Ito, orange.
Apple.
Orange.
O, ayan ha.
Ayun. Uy, galing naman ng anak ko.
O.
<laughs>
<laughs> Uy, nak, maligo ka na doon. Akyat ka na muna, ha?
Sige po.
Ayan, okay. Thank you po.
Ako na magliligpit ng mga gamit mo dito sa school.
Okay po.
Ay, naku. Mahal, thank you, ha. Di ko kasi mabasa yung vegetable lang pala yun. <laughs> Dapat pala gulay na lang nilagay.
Okay lang yan. Mahal. Ang importante, nandito naman ako eh. Katuwang mo ako para pag may gusto eh, matutunan si Honey, eh, ako na ang magtuturo sa kanya.
Eh, yun nga, mahal eh. Oo nga pala. Di ba yung tungkol dun sa pag-aaral ko? Eh, nag-text kasi sa akin si Tia Flor eh. Baka daw gusto ko na mag-enroll. Mahal, sige na oh. Kasi gusto ko makatapos ng high school eh. Kahit man lang high school, matapos ko.
Si Tia Flor, yung teacher mo nung elementary na hanggang ngayon eh, nagtuturo pa rin.
Oo.
Elma, eh para saan pa ba yung pag-aaral? Eh nagtatrabaho ka naman na ngayon. Eh, asikasuhin mo na lang yung anak natin. At saka, andito naman ako para sumuporta dito sa pamilya natin.
Mahal, gusto ko kasing makatapos eh. Eh, ikaw, nakagraduate ka ng high school. Di ba nga nakapag-college ka pa kaso hindi mo tinapos? Eh, sige na oh. Para naman pag nagtanong sa akin yung anak ko, may masagot ako.
Eh, huwag mo nang intindihin ang anak natin. Ako na bahala kung may hingin siyang tulong tungkol sa school niya. Ako na. Basta importante, eh mag-focus ka na lang sa trabaho mo. Eh, kasi kung mag-aaral ka pa, Elma, matagal-tagal pa na panahon yan. Eh, matanda na tayo. Baka uugod-ugod na bago ka pa makapag-graduate. <laughs> Mahal? Uy, pansinin mo naman ako.
Ano ba? Tulog na ako, inaantok na ako.
Aga-aga pa eh. Tsaka tulog na si Honey. Oo, baka naman, oh, pagbigyan mo naman ako.
Aray! Ayoko.
Isa lang.
Ayoko nga eh. Wala nga ako sa mood eh.
Ang lamig pa naman ng panahon ngayon eh. Kailangan muna magpainit. Tingnan, mahal.
Ayoko.
Eh, ano ba? Eh, baka mamaya magising na yan si Honey. Tapos ngayon, eh, hindi mo naman ako mapagbigyan. Tingnan.
Bahala ka na sa buhay mo. Tulog na ako.
Ano ba yan, Elma? Anong gusto mo? Maghanap na lang ako ng iba. Para siya na magbigay ng init ng katawan ko.
Ano?
Ito ba yan, Rene? Ayoko nga eh.
Eh, minsan lang naman ako mag-alok eh.
Anong minsan? Araw-araw ka?
Oo, dandahan lang. Baka marinig pa ng bata yung malakas mong boses.
Sige na, bilisan mo lang ah. O nak, mamaya hintayin mo na lang kami ni Papa mo ah. Nak, hintayin mo lang kami ha?
Yes po.
Ah, o sige, sige. Pasok ka na doon.
Bye-bye, Mami.
Good luck, nak.
Bye-bye. Bye-bye po.
Good luck.
Bye-bye.
Ah, Elma!
Ay! Tia Flor!
Elma, oh ano, kamusta na? Nakapag-desisyon ka na ba? Mag-e-enroll ka na ba sa high school?
Hindi nga ho eh. Hindi kasi pumayag si Rene.
Ano, eh ba't naman hindi papayag? Sayang naman. Eh kung gusto mo, eh, mag-observe ka muna dun sa klase ko. Panoorin mo muna, tsaka pasok ka lang doon, eh makipagkaibigan ka dun sa mga bata.
Pwede ho ba yun? Nakakahiya naman po kasi ang tanda ko na eh.
Ano ka ba? Okay lang yan. Ganun talaga. Eh, para naman sa'yo to eh. Di ba gusto mo makatapos ng pag-aaral? Suportahan kita, Emma. Kahit saling ket-ket ka na muna. Para naman kahit papaano, di ba? May matutunan ka rin doon sa loob ng eskwelahan.
Pwede ho ba yun? Di mo ba ako papaalisin dito?
Ano ka ba? Hindi ka papaalis eh. Eh, ayun naman ang ano ko eh. Advisory class ko. Oh, ano? Available ka ba ngayon? Simulan na natin.
Maaga pa naman. Sige po, papasok po ako sa klase niyo. Para akong nabuhayan ulit dahil nakapasok ulit ako sa eskwelahan, mga idol. Saling ketket man ako. Pero masaya ako dahil may mga bago akong natututunan. Nakipagpalitan din ako ng schedule sa kasamahan ko sa laundry shop para makapasok ako sa school. Hindi nga to alam ni Rene, mga idol eh, na pumapasok ako. Dahil alam ko, pipigilan lang din niya ako. Kaya sa ngayon, nagkaroon na ako ng pag-asa na balang araw, tatanggap din ako ng diploma, mga idol.
Oh, yeah. Tagal mo na park yung motor ko. Oh, honey! Teka, ba't ka umiiyak? Eh, ba't kanina pa kayo dito sa bahay? Wala pa kayo ni mama mo? Oh. Bakit nga? Bakit ka umiiyak?
Inaasar mo ako sa school.
Ano? Di kita maintindihan.
Tinunokso po nila ako.
Sige po, una na ako. Thank you.
Asa ba si mama mo? Ba't hindi ka pa sinusundo?
Bukas na lang. Bukas na lang, ah.
Eh, nagtataka na ako.
<laughs> Salamat, salamat.
Wala pa kayong sa bahay.
Ako na bahala doon.
Halika na.
Ay.
Uuwi na tayo.
Ay. Oh, Rene. Oh, anak, ba't umiiyak ka?
Elma! Teka, ba't nandito ka? Eh, dapat nasa trabaho ka, di ba?
Hindi. Anak, ba't umiiyak ka?
Eh, hindi ka pumasok.
Tinunokso nila ako kasi bakit ka na nandito?
Ano? Tinutukso ka? Bakit? Ano? Kaklase mo mama mo?
Opo.
Ha? Totoo ba? Totoo ba sinasabi ng anak natin, Elma?
Halika na muna. Doon na tayo sa bahay mag-usap.
Ha?
Doon ko na sabihin sa'yo. Anak, halika na. Huwag ka na umiyak.
Nako. Ano ba yan, Elma? Di ba nag-usap na tayo? Ba't hindi ka nakikinig sa akin?
Eh, alam ko naman kasi hindi ka papayag eh. Rene,
Nako.
nag-enroll na ako. Tsaka kaya ako nakapasok kasi nakapagpalitan ako ng schedule. Half day na nga lang yung kinuha ko kay Tio Pablo eh. Para naman kahit papano, makapasok ako sa eskwela pag umaga.
Ay, nako. Hindi lang si Chaplor yung kinausap mo, pati si Tio Pablo pa. Alam mo, <laughs> Elma, tingnan mo naman ang nangyari sa anak natin. Eh, tinutukso siya ng mga kaklase niya. Nakaklase ka daw niya. Eh, ano ba naman yan, Elma? Di ba nag-usap na tayo? Eh, may trabaho ka naman eh. Hindi mo na kailangan pang mag-aral. At saka marunong ka naman sa pera, marunong ka naman magkwenta, marunong ka naman sa mga basic na pagbabasa sa Tagalog, Filipino. Eh, bakit mo pa kailangan mag-aral eh? Ako na nga, sabi ko nga, di ba? Ako na ang bahala sa anak natin kung may...
Rene! Di mo ko naiintindihan.
Gusto ko makapag-aral. Kahit high school na nga lang eh. Alam mo ba sa pamilya namin, ako lang yung nakatungtong ng elementarya. Lahat sila mangmang, lahat sila hindi marunong magbasa. Ako, kaya ko naman mag-aaral, gusto ko. Para naman pag lumaki yung anak mo, yung anak natin, <laughs> hindi nila ikakahiya yung mama nila, hindi marunong magbasa ng English. Rene, gusto kong mag-aral para <laughs> maipagmalaki nila ako. Maipagmalaki ko yung sarili ko.
Sige. Sige. Naintindihan kita, Elma. Naintindihan kita. Oo, simula ngayon, sige. Ayusin lang natin yung schedule mo. Tsaka yung pag-aaral din ni Honey, yung anak natin. Sige na, payag na ako na mag-aral ka.
Salamat, mahal. Sorry, ngayon ko lang nasabi.
Galingan mo. Pag-usayan mo, ha?
Mama?
Oh, kain na, nak, ha?
Okay. Mama, papasok po ba sa school?
Oo, nak. Papasok ako sa school.
Classmate na po ba kita?
Hindi naman, nak. Kaya mo lang ako nakita doon sa classroom kasi nag-o-observe lang si Mama. Pero mas mataas na si Mama sa'yo kasi grade 2 ka pa lang eh.
Pero doon ka din po mag-aaral? Sa school ko?
Oo, nak. Mm, nak. Oh, mahal, halika na.
Ako.
Kumain ka na.
Ay,
Ito na yung kape mo, oh. Pinagtimpla na kita.
init na nga sa labas, kape pa.
Eh, alam ko naman na kahit mainit, nagkakape ka.
<laughs>
<laughs>
Oh, kumusta?
Eh, etong anak mo, tinatanong nga ako eh, papasok daw ba ako sa school? <laughs>
Siyempre naman anak, papasok si mama mo. Eh, kailangan ni mama mo mag-aral. Parehas kayong dalawa, mag-aral lang mabuti.
Pwede sabay tayo kumain sa school, Mama.
<chuckles> Oo naman, nak. Pwede naman.
Dadala ko po ng luto mo.
<chuckles> Oo, nak. Basta pupuntahan na lang kita dun sa classroom mo, ha? O, sige na, maligo ka na, nak, para sabay na tayo pumasok.
Okay po. Okay, sige. Love you, Mami.
Ah, teka ha, maligo na kayo mamaya. Sabay ko na kayo, angkas ko na lang kayo.
Sige po, bye-bye.
Sige, maligo ka na dala anak.
Ligo ka na, nak.
Okay po, love you.
Ha?
Love you, love you, love you, love you.
<chuckles> Mm.
Mahal, eh ako nakaligo na rin ako eh. Eh, Ano, naliligo pa naman na si Honey. Baka pwede.
Yan ka na naman ah. <laughs>
Oo, wala pa. Abang wala pa, oh. Halika na. Halika muna doon sa kwarto.
Eto naman to, sandali nga lang.
Halika na.
Nagmamadali pa eh.
Halika na. Dali na.
Liligpitin ko pa tong pinagkainan.
Baka matapos na yung si Honey doon ng ligo.
Ano ka?
Dali, halika na.
Ikaw talaga, Rene. Sandali!
Meron akong kwento, isang love story.
Mas naging magaan na yung lahat para sa akin dahil unti-unti nang nagbabago si Rene. Hindi ko nga lubos akalain na susuportahan niya ako mga idol eh. Araw-araw hinahatid sundo niya kami ng anak ko papuntang school. Hinahatid din niya ako sa tuwing pupunta naman ako sa trabaho ko sa laundry shop. Mahilig pa din si Rene. Lagi pa rin niya akong kinukulit tuwing nagiinit yung katawan niya. Pero ngayon, mas naging mapagbigay na kami sa isa't isa. At mas naging maayos na yung relasyon naming dalawa.
Congrats, Mami!
Congratulations! <laughs> Mahal ko!
<laughs> Salamat!
Sa wakas graduate ka na.
Kaya nga eh, eto ng diploma ko oh. Teka lang, suotin mo tong cup na to, lalagay ko sa'yo.
<laughs> Aray ko! Ayan. Uy, bagay ba sa akin? Namiss ko to ah.
Wow! Oo, bagay kasi napapanot ka na eh.
Oh. <laughs> Ay, congratulations sa wakas.
<laughs>
Ayan na, natupad mo na yung pangarap mo makapagtapos ng pag-aaral.
Kaya nga eh, salamat din sa suporta mo ah. Kung di dahil hindi mo ako sinuportahan, baka wala na, sumuko na lang din ako.
Ay, basta ako kung saan masaya, susuportahan kita, Elma. Oh, ikaw din, ha? Honey, anak, eh, pagbutihan mo pa pag-aaral mo para sa susunod, ikaw na may diploma tulad ni mama mo, ha?
Opo, ako na po susunod na aakyat dun, Papi.
Anong papi?
<laughs> Paano, papi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Saan mo na naman napakinggan yan?
Dahil iba talaga yung mga Gen Z ngayon eh.
<laughs> Oh, paano?
<laughs> Oh, celebrate tayo at nak, kunin mo na yung mga gamit doon.
Mag-celebrate na tayo.
Mayroon ako doon mga regalo kay mama.
Okay. Sige po.
Oh.
Wow, may regalo.
May regalo ko sa'yo. Tsaka ikaw, mamaya ha. May reward ko ha. Dahil may diploma ka ha.
<laughs> Ikaw talaga?
Mamayang gabi ha. Halika na, halika na.
Oo naman, bibigay ko sa'yo regalo ko.
<laughs> Congratulations!
<laughs>
Tell me, what did I do wrong to make you stay away so long? 'Cause baby love, my baby love.